Sinubaybayan ng publiko ang istorya ng pagiging ama ng isa sa mga pinakasikat na aktor sa showbiz na si John Lloyd Cruz. Mula sa pagsilang kay Elias at kahit sa mga panahon na naghiwalay sila ng ina ng kanyang anak, ay interesado ang publiko na alamin ang relasyon ni John Lloyd sa kanyang anak. The Philippines Showbiz List presents Father and Son Story nina John Lloyd Cruz at Elias. John Lloyd's poem to Newborn Elias. Mula sa iba't ibang papel na ginagampanan sa pelikula at telebisyon, isang papel ang dumating kay John Lloyd na tuluyang bumago sa takbo ng kanyang buhay. Noong June 27, 2018, naging ganap siyang ama matapos na isilang ang anak na si Elias mula sa dating karelasyon na si Ellen Adarna. Sa isang Instagram post noong October 2018, inihayag ni John Lloyd sa pamamagitan ng tula kung paano siya napuno ng kasiyahan at contentment sa buhay dahil sa pagiging isang ama. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na kinumpirma niya sa publiko na siya ay isa ng ama matapos na mapaulat ang pagsilang ng kanyang panganay. Sa naturang post, makikita ang larawan ng handwritten poem ni John Lloyd na may titulong Ibon na inialay niya kay Elias. Mababasa ang nakakaantig na mensaheng mangmang pagdating sa iyo, sa iisang tunog mong taglay, sa kaaya-ayang sorpresa ng paglapit mo, sa imahe ng kalayaan na tiyak iwinawaksi mo, sa perpektong hubog ng iyong galaw, sa lupa, sa ere, sa tubig, sa iyong talentong alingawngaw ng isang ina. Nagpatuloy si John Lloyd sa paglalarawan kung paano niya sinusulit ang mga tahimik na sandali kasama ang bagong silang na supling. Anya, sa iyong malabalong papel sa ating nakarating ng sistema, ako'y mangmang pagdating sa iyo. Ang paulit-ulit mong huni ay kalinga sa aking mapag-isang katahimikan. Samantala sa kabila ng kumpirmasyong ito, bakas ang pag-iingat ni John Lloyd sa anak. Katunayan, unang nasulyapan ng publiko si Elias noong August 2019 nang ibahagi niya ang silhouette photo nila habang karga-karga ito. Not yet ready to be a father. Sa pagdating ni Elias sa kanyang buhay, naroon ang ibang kaligayahang naramdaman ni John Lloyd bilang ama. Ang pagiging ama niya ay napakahirap na trabaho ngunit napakapalad niya. Pero sa naging panayam kay John Lloyd sa The Karen Davila Podcast noong July 2021, nagpakatotoo siya sa pagsasabing hindi pa talaga siya handang maging ama noon. Paliwanag ni John Lloyd noong una, akala niya raw ay handang-handa na siya. Katunayan, nais niya talaga magkaroon ng anak at nakaplano na ito. Pero sa pagdaan ng panahon, habang lumalaki si Elias at mas nakikita niya ang malalim na responsibilidad ng pagiging magulang, nagbago ang pananaw niya. Doon lamang doon niya napagtanto kung gaano siya hindi kahanda para maging ama.
Pero paglilinaw niya na bagamat na-overwhelm siya sa responsibilidad ng pagiging ama, hindi siya natakot dito. Ngunit aminado na sobra-sobra ito sa mga inakala at inaasahan niya. Gayunpaman, binabawi daw lahat ng kanyang pag-aalinlangan ang kasiyahan na dulot ng pagkakaroon ng isang Elias sa kanyang buhay. Bagamat hindi nga raw siya ready, masasabi niyang perfect timing ang pagdating nito kung saan ay marami raw siyang natutunan na anya hindi niya pagsasawaang ipakita at iparamdam sa anak ang kanyang pagmamahal. Sa kabuuan, ayon kay John Lloyd, ang nais niya ay palaging maalala ni Elias na ang araw ng kapanganakan nito ay isang magandang araw na walang kapantay para sa kanyang ama. A responsible and good father. Hindi man nabigyan ni John Lloyd ng isang buong pamilya si Elias, sinigurado niyang nandun siya sa bawat yugto ng buhay ng anak at hindi ito makaramdam ng kakulangan. Katunayan, kahit nauwi sa hiwalayan ang relasyon nila ni Ellen, ay nanatili silang magkaibigan at naroon ang kahanga-hangang co-parenting setup ng dalawa. Bagamat si Elias ay nasa pangangalaga ni Ellen at ang mister nitong si Derek Ramsay, hindi kailanman nawala sa eksena si John Lloyd. Katunayan, bukas ang mag-asawa sa pagsasabi kung gaano karesponsableng ama ang aktor. Ayon kay Ellen, talagang naglalaan ng oras si John Lloyd sa anak nila at alam niyang kailangan ni Elias ang ama nito. Kitang-kita nga raw niya mismo ang magandang relasyon ng mag-ama. Maliban rito, ay palaging nariyan din daw si John Lloyd maging sa pinansyal na pangangailangan ni Elias. Minsang naibahagi ni Ellen na mula simula ay talagang nagbibigay ng sustento si John Lloyd. Ito pa raw anya ang mismong nagtanong sa kanya kung magkano ang dapat nitong ibigay. Sinabi raw niya na 10,000, ngunit kusa raw nitong dinodoble ang ibinibigay kada buwan. Pero nilimitahan daw ni Ellen ang hinihinging sustento dahil alam niyang may obligasyon din siya na dapat tuparin para sa kanilang anak. Para naman kay Derek, kahit nasa poder nila ang bata at anak na ang turing niya rito, naroon ang paghanga niya kay John Lloyd na hindi kailanman ito nagkulang na magampanan ang tungkulin bilang ama. Father and Son Moments. Bukas sa publiko ang magandang father and son relationship nina John Lloyd at Elias. Bagamat aminado ang aktor na nagkukulang siya ng panahon sa anak dahil na rin sa setup nila kung saan ay kailangan niya makipaghati sa oras sa pagiging magulang kay Ellen, sa kabila nga nito ay makikita na talagang bumabawi si John Lloyd. Bilang ama ay hindi niya ito binigo at tiniyak na kahit papaano ay magkaroon sila ng oras para sa isa't isa. Hindi lamang pansarili ang lagi niyang iniisip, kundi pati na din ang kapakanan ni Elias. Sa ilang social media post na naibahagi ay makikita nga ang sweet bonding moments ng mag-ama. Tulad na lamang sa pamamasyal nila sa iba't ibang lugar kung saan isa nga sa tila paborito ng mga ito ay ang pagpunta sa mga beach. Nariyan din ang viral video na nakakatuwang motorcycle ride ng dalawa na bakas ang hindi matatawarang saya sa mga labi ni Elias habang tinuturo sa ama ang daanan kung saan niya gusto pumunta. Hindi din niya nakaligtaan na ituro at maranasan ng anak ang simpleng pamumuhay sa probinsya. Nariyan din ang kanilang camping trip.
Bukod pa rito ay always present din si John Lloyd sa espesyal na araw sa buhay ni Elias, tulad na lamang sa tuwing magdiriwang ito ng kaarawan at naroon ang buong pagmamalaki na maging isang ama. Katunayan sa pagdiriwang ng Father's Day noong buwan ng Hunyo, ibinida niya sa kanyang Instagram ang candid photos nila ni Elias. Makikita nga rito na talagang sinasabayan ni John Lloyd ang pagiging aktibo ng anak. Sa isa sa mga larawan, pareho silang nakasuot ng matching white robes, habang sa isa naman ay goofy picture nila habang nasa loob ng isang sasakyan. Nilakipan niya ito ng father and son emoji bilang caption. Maliban rito, siniguro din ni John Lloyd na magiging parte si Elias ng mga desisyong kanyang ginagawa. Katunayan ay hindi lang ang mag-ama ang nagkakabanding dahil kasama rin nila ang nobya ni John Lloyd na si Isabel Santos na para bang isang buong pamilya sa tuwing nagkakasama sila. Dito nga masasabi na sa kabila ng mga kaganapan ay hindi naduwag si John Lloyd na panagutan ang anak at buong loob niyang hinarap ang pagiging isang ama. A supportive father. Noon pa man ay bukas na si John Lloyd sa pagsasabing iba ang naidulot ng pagiging ama sa kanya. Sa isang interview nabanggit niya na nung dumating si Elias ay parang nagkaroon siya ng bagong buhay. Bagamat lumaki sa isang istriktong tahanan at ito ay naging kapaki-pakinabang sa kanyang paglaki, paglilinaw ni John Lloyd na bilang isang magulang, lumalayo siya sa lahat ng iyon at gusto niya ay simpleng bagay lang kung saan ay nais niyang maging halimbawa ng hindi nang aangkin. Naroon lang anya sa likod ni Elias para sumuporta at gabayan ito sa lahat ng mga naisin nito sa buhay. Ganun pa man, kung may isang bagay nga raw siyang gustong matutunan ng anak, ito ay ang maging responsable para sa sarili niya. John Lloyd says Elias saved his life. Hindi sekreto ang mga pinagdaan ng pagsubok ni John Lloyd sa nagdaang taon. Iniwan niya ang kasikatan at namuhay ng simple. Nauwi rin sa hiwalayan ang pagsasama nila ni Ellen. Sa kabila nito ay sinikap niyang makabangon na akala niya nung una ay hindi niya magagawa. Sa mga hamong kinaharap, bukas siya sa pagsasabi na utang niya ang buhay niya kay Elias. Ayon kay John Lloyd, malaki ang kinalaman ng anak sa pagbabago ng pananaw niya sa buhay kung saan ay nagkaroon ito ng kabuluhan. Ito anya nagsilbi niyang guro kung bakit bumabangon siya araw-araw at nagsusumikap. Giit niya na kung wala si Elias ay baka wala rin siya sa kinatatayuan niya ngayon. At sa panibagong panayam kay John Lloyd sa Fast Talk with Boy Abunda noong October 24, 2023, napangiti at nagliwanag ng husto ang mukha niya nang mapag-usapan ng anak na si Elias. Ayon kay John Lloyd, sobrang panalo at napakaswerte niya. Ang lupit nga raw na naging role ni Elias sa buhay niya noong dumating na ito. Paliwanag niya na si Elias ang talagang nagligtas ng kanyang buhay. Hindi nga raw niya maisip kung paanong magtutuloy ang kanyang buhay kung hindi ito dumating. Ang dami nga raw nitong binigay na bagong kahulugan, bagong duties. Biglaan na lang daw na nag-iba na ang tingin niya sa lahat.
Nang maging paksa ang co-parenting agreement nila ni Ellen kay Elias, sinabi ni John Lloyd na ayaw niya na magpanggap. Aminado siya na hamon ito. Ganoonpaman, masasabi niyang maswerte siya dahil sa maraming sitwasyong tulad niya na wala ng oras sa bata. Kaya naman nagpapasalamat siya kay Ellen at Derek dahil sa iniisip ng mga ito ang kapakanan ni Elias. Sa tanong naman kung kumusta siya bilang isang ama kay Elias, kagaya ng nauna niyang sinabi noon, ayon kay John Lloyd, gusto niyang to lead without imposing. Anya gusto niya itong tanungin at gusto niyang mag-develop ang anak ng capacity to decide on certain things. Siyempre yung mga bagay na hindi pa raw nito kayang desisyonan ay role ni Ellen. Hindi naman inilihim ni John Lloyd na may mga pagkakataong may mga tanong si Elias na nahihirapan siyang sagutin. Pero di umano, maraming mga simpleng aral sa buhay ang natutunan niya mula sa kanyang anak. Samantala sa posibilidad na kapag lumaki si Elias, maaaring sundan nito ang yapak nila sa showbiz, ayon kay John Lloyd na kung sakaling dumating ang panahon na yon, susuportahan niya kung ano man ang piliing karera ng anak. Dagdag pa niya na sa pagdating ni Elias, maraming sagot na nag-surface na hinahanap niya noon. Ibinigay ito sa kanya ng napakasimple sa dami ng kanyang dinaanan. Palagi raw niyang pinaparamdam sa anak ang pagmamahal at pagpapahalaga rito. Hirit pa ni John Lloyd na ang pagiging reklamador ang isa sa kanyang mga ugali na ayaw niyang manahin ni Elias pero minana nito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!